Ah, that's ma.
Oh, di- taga dyan ba kayo ever since?
Ay, hindi po. Palipat-lipat po talaga kami.
Oh, sabi sa'yo, alam ko ang buhay nito.
Talaga ba? Ano buhay
Oo.
Sinusundan mo ba siya?
niyo?
Taga N S O ako, di ba? <laughs> Si D J taga saan?
Taga Marikina po.
Marikina.
Ah.
Sa kayo nagkakilala? Same lugar ba kayo?
Hindi po.
Hindi po.
Sa I G po kami nag-meet.
Sa
Oo.
Instagram, yes po.
Ah,
Sa Instagram.
I G?
Instagram.
Yes po.
Si...
Like, like, comment, comment.
Yes po, like,
Opo.
Kasi di ba
follow, comment.
Sino?
meron ng mga suggested, suggested ano, account sa mga
Oo.
Or parang nakikita mo sa mga events-events, anong I G mo?
online?
Pwede.
Ganyan.
Oo.
Oh. Sino una nag-D M?
Ako po.
Siya po.
Ah, ikaw.
Ah, kasi D J eh.
<laughs> Up.
Opo.
Nagkita ba kayo or na nakita mo lang sa scroll mo lang sa Explore?
Um, nakita ko lang po sa ex- Explore po, apo, apo.
Sa Explore page? Ay. Nakita mo, tapos minessage mo?
Oo. Nagandahan ka kay Miyuki.
Hindi naman po agad-agad. Ah, yung simpleng like, follow, ganon. <laughs> Pa-follow, like, like lang po ng photos, ng stories.
Ay. Ay, tapos?
Sumasagot siya.
Nung una, <laughs> hindi.
Hindi nga po eh. <laughs>
One year po bago ko nabasa yung mga D M niya.
Ah.
Kung kaya hindi mga artista, sa palagay nyo magaganon din kayo sa Instagram?
Like, like?
Sa pagkakakilala nyo sa mga pagkatao nyo.
<laughs>
Pag may, may, pag may gusto ka, pag may crush ka,
Magaganon din kayo. Yung like-like, kasi papansin sa ano, D M D
Oo.
oo.
M.
Pag cutie-cutie, like, like.
Pag may crush ka, oo.
Oo, kasi nga crush is...
Paghanga.
Paghanga. <laughs>
Siyempre, yung mga ako.
Ah... Uh,
O, pag nag-like ka, hindi naman crush agad. Parang nagustuhan mo lang
Oo.
at saka parang wala namang masama kung mag-express.
yung content.
Oo, kung di ka pansinin.
Sumasama lang, sumasama lang rin naman kasi yan pag binibigyan ng ano eh, ng issue.
Ah.
Sumasama pag minamasama.
Yes.
Correct.
Diba?
Yes.
Binibigyan ng kahulugan.
Oo, kasi kahit ano namang, kahit wala lang yan, pag minasama mo, masama talaga yun
Oo.
Correct.
para sa'yo.
Oo. Kung lalawakan ng pag-unawa, mas maayos ang
Correct.
Eh, halimbawa, ko, oo.
Tsaka lahat tayo humahanga eh. Lahat naman tayo, di ba? Parang, uy, okay ito ah.
Oo.
Ganda nito. Uy, ang galing nito mag-bas.
Oo. Oo, kung pinakita talent, di ba? Oo.
Oo.
At saka,
Anong talent?
Sayaw, kumanta, lalike.
kadalasan naman, isa rin sa mga dahilan kung ba't tayo nagpo-post sa Instagram ng magaganda nating larawan, nagpapapansin din tayo.
Mm,
Yeah, yun.
Tsaka
syempre.
Diba?
Gusto mo rin ma-appreciate.
napipritihan.
Nagpapapansin tayo sa followers mo, gusto mong
Oo.
Mm-hmm.
malike ka, gusto mong mapansin ka, gusto mong mapuri ka.
Correct.
Oo.
Diba? So may, hina, may hinihingi ka din.
Masarap sa pakiramdam.
Oo. Eh, di ba mas
Yeah.
Unless ano ka, yung, yung tag dito, yung private, yung gusto mo lang mag-post pero wala kang nakakaka... Pero kahit private, may followers pa rin naman.
Wala ka masyadong follower.
meron pa rin. Mga nag-follow.
Yung mga kakilala mo lang.
Oo.
Pero kahit private, may followers ka pa rin naman. Oo, meron naman yung mga nagpa-follow. <laughs>
Nag-follow sa'yo. Tsaka yung pina-follow mo.
Yung mga kaibigan mo, yung mga kakilala mo.
Oo. Oo, kaibigan mo.